So, ayan guys. Tingnan niyo yung mga alaga kong pusa. Yung apat na makukulit. Ayun. Yan yung buong araw nilang ginagawa dyan. Lahat na lang. Oh. Ayan. Kinakaskas. Yun, ayun. Yung sa wallpaper. Wala, sira-sira na lahat yan. Itong mga salarin, ito. Ayan, may nakatago. <laughs> Oh, ayan. Gusto nila yan eh. Ah, dyan sila gusto sa may basket. Gusto nila magtago dyan. Tapos, yung isa yung nakatago. Yung isa laro ng laro. Ayan, lapitan natin ah. Ito yung ginagawa nila.
Ay, ikaw, anong ginagawa mo dyan? Ha? Ikaw? Oo, ikaw, anong ginawa mo dyan? Ah? Ito pa. Ito pang isa. Oh. Ayan.
Ah, nako. Ang kulit. Napaka ano, ayan. Napaka hyper. Sige. Sige, sige, sirain nyo na lang, sirain yan. Eh, yun na, inyo naman yan. Sige, sirain nyo. Kayo naman may-ari dyan. Sige. Asan yung isa? Yung isa. Andyan, ah, diba? Ah. Busy sa kakalinis. Ah, tapos, oh. Yan. Oh, diba? Yan ang ginagawa nila. Oh. Ayan, sige. <laughs> At pagkatapos nun, magrambulan na. Oh. Sige, magrambulan kayo ng magrambulan dyan. Ah. Ay, nako. Napaka, ano, napaka-energetic. Kahit saan sulok ilagay, ganun pa rin. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Yan si Kali. Yun, yung, ano, si Kali yung si tricolor. Ito si Apple yung kulay orange. Siya lang yung orange na apple. <laughs> The only boy. Sige. Oh, maldita eh. Maldita, oh, maldita. Tsaka ito, si Bubbles. This is Bubbles. Ayun. Sige. Sige, ngat-ngatin mo pa. At itong isa, ito si Peanut. Peanut! Ah. Yun, oh, kukulit. Ano sila kakulit?